Ang AIM-120 AMRAAM o Advanced Medium Range Air-to-Air Missile ay isa sa pinakakinatatakutang sandata sa modernong aerial warfare. Sa pinakabagong bersyon nito ngayong 2025, mas lalo itong pinahusay sa lahat ng aspeto, mula sa range, accuracy, hanggang sa kakayahang makadetect at makapinsala sa mga target na may matataas na maneuverability. Ginagamit ito ng maraming air force sa buong mundo, kabilang na ang Estados Unidos at mga bansang kaalyado nito. Isa itong aktibong missile na kayang lumipad ng higit 160 kilometro at makalaban sa kahit anong kondisyon sa ere, kaya't isa ito sa pinakapinagkakatiwalaang sandata sa modernong labanan sa himpapawid. Ang disenyo ng AIM-120 ay modular, ibig sabihin, ang bawat bahagi nito ay maaring i-upgrade o palitan depende sa mission requirement. Sa 2025 model, ang pangunahing mga bahagi nito ay mas pinalakas at pinalawak ang kakayahan. Ang una sa mga ito ay ang radar seeker, na siyang ginagamit upang hanapin at subaybayan ang target. Active radar ang gamit nito, na nangangahulugang kahit nakahiwalay na ito sa aircraft, kaya pa rin itong i-lock ang kalaban sa sarili nitong kakayahan. Ang bersyon ng 2025 ay may mas sensitibong radar na kayang umiwas sa jamming at electronic interference, kaya't kahit sinusubukang guluhin ng kaaway ang signal, nananatiling nakalock ang missile. Ang guidance and control system ng AMRAAM ay isa rin sa mga pinakaimportanteng aspeto nito. Dito matatagpuan ang advanced na computer system na gumagamit ng inertial navigation at updated mid-course correction gamit ang datalink. Ang system na ito ay may kakayahang baguhin ang direksyon ng missile habang nasa gitna ng biyahe, base sa galaw ng target. Sa 2025 update, mas mabilis ang processing speed ng onboard computer at mas matalino ito sa pag-predict ng galaw ng kalaban, lalo na sa mga fighter jets na mabilis magmaneuver. Ang warhead ng missile ay high explosive fragmentation. Kapag sapat na ang distansya mula sa target, sasabog ito at maglalabas ng libo-libong shrapnel na makakabasag sa anumang aircraft. Ang proximity fuse nito ay pinahusay ngayong 2025 upang mas tiyak ang timing ng pagsabog at mas malawak ang damage radius. Ibig sabihin, hindi kailangang direktang tumama ang missile para masira ang target, kahit malapit lang, sapat na ang pinsala. Ang propulsion system ng AIM-120 ay solid fuel rocket motor. Ito ang nagbibigay ng bilis at abot sa missile. Sa bagong bersyon, mas magaan ang mga materyales ngunit mas malakas ang thrust. Kayang abutin ang target sa supersonic speed, at may kakayahang habulin pati ang mga kalabang nagtatangkang tumakas sa mataas na altitude o mabilis na pagbaba. Bukod sa lahat ng ito, may kakayahan din ang AMRAAM na tumanggap ng impormasyon mula sa launching aircraft habang lumilipad, gamit ang two-way datalink.
Kaya nitong tumanggap ng bagong target habang nasa himpapawid, o kaya ay magbago ng ruta kung kinakailangan. Sa panahon ng modernong labanan kung saan mabilis ang palitan ng impormasyon at kilos, ang ganitong flexibility ay napakahalaga. Ang AIM-120 AMRAAM 2025 ay simbolo ng ebolusyon ng teknolohiya sa depensang panghimpapawid. Sa bilis, talino, at kakayahan nitong makapagdesisyon sa gitna ng labanan, ito ay nananatiling pangunahing sandata ng mga Air Force sa buong mundo. Isa itong patunay na sa larangan ng modernong digmaan, hindi sapat ang lakas, kailangan din ng katalinuhan at bilis sa bawat galaw.